Ay, naubusan pa ako ng L P G, tropa. Paano nga maluluto yan? <laughs>
So ayun na nga mga tol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Mamimili na naman tayo ng ating pangbenta ng chili garlic pati alamang. Sabay ko na nga pala si Kuya Gibbs sa paghatid sa school mga tol. So ayan, nandito na nga pala ako sa may Marikina City mga tol. Bali, ibabagsak na rin tol yung isang box ng chili garlic pati ng alamang. Dahil di ba, ubos na yung ating paninda mga tol, mamimili tayo.
Uy, mamimili na naman tayo. Ubos na yung paninda ko.
Nakakatuwa lang isipin mga tol, after one week ko mag-post ng chili garlic pati alamang, naubos na tol yung ating paninda. So nandito na naman tayo sa ating suki mga tol. Mamimili na naman tayo ng ating mga pangsahog o ingredients natin doon sa ating chili garlic pati alamang mga tol. Yun nga pala mga tol, yung mga presyohan dito sa palengke hindi pare-parehas every week. Minsan mababa o mataas ang presyo dito mga tol, pero kadalasan mga tol nagtataas sila ng presyo every week. So ayan mga tol, nakabili na pala ako ng chili garlic pati alamang and mantika mga tol. After ko nga pala mag-market mga tol, pupunta natin yung pinakamurang bagsakan ng bote or jars dito sa may Marikina. Bibili lang pala ako ng isang box mga tol dahil meron pa akong stock sa bahay. So ayan mga tol, hindi ko na pala pinakita mismo ang bahay ah. Kung mismong bilihan ng bote mga tol. So ayan mga tol, pauwi na rin pala ako niyan. Medyo nga nagmamadali ako mga tol dahil alas dose yung uwi ng Gabe. Dumating ako dito sa school mga twelve thirty na yata ng tanghali. So medyo late na ako ng thirty minutes mga tol. Pero ayos lang naman tol, nandiyan pa naman si Gabe sa school. So ayan.
Kailan ka pa?
Ano po?
Ano oras? Ano?
Sa science ay four over five.
Ano? Tapos,
Nag-drawing kami ng kiro, yung mga clouds, size of clouds,
yung A P ilan? A P ilan?
four over five.
Oh, very good. Tara na, na tayo.
Buti na lang tol, malapit lang pala yung school ni Gabe dito sa may bahay namin. So ayan mga tol, pauwi na kami. Kakain na kami ng tanghalian. Katapos nga namin kumain ng tanghalian mga tol, ayan, bibilad ko muna pala yung sili. Kasayang kasi tol yung init ng araw eh. So ayan tol, nakapag-grind na rin pala ako ng bawang. Tayo na nga mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, pa-comment naman naman sa kaparte ng mundo o parte ng Pilipinas para mabati ng mga ta sa mga next vlogs ko, diba? So sinimulan ko na pala tol magluto ng ating alamang dahil paubos na pala tol yung first batch ko, bali ilang piraso na lang pala yan. So ayan, may salamat nga pala sa mga tumangkilit sa ating mga alamang pati sa ating mga chili garlic mga tol. So antay na lang po sa mga hindi pa nakapag-order na second batch natin.
So ayan tol, second batch na ng alamang natin. Paubos na yung alamang natin, so kailangan natin gumawa ng bago, di ba? So ayan tol, update update lang tayo. Wala pang one week, sold out na pala yung chili garlic ko. Tapos yung alamang ko mga tol, paubos na rin. Kaya nagpo-production na ako ngayon mga tol eh. So ayan tol, abang-abang sa post ko ulit kung meron ako available ng chili garlic pati gourmet alamang.
Ay, naubusan pa ako ng L P G, tropa. Paano nga maluluto yan? <laughs> Ayan, ang lungkot to. Naubusan, no. Kaka-order ko pa lang. Nihintay ko pa. Dumating si Kuya. Ayan.
Buti na lang tol, mabilis dumating si Kuya nagde-deliver ng L P G. Shout out kay Kuya mga tol.
Bumaba na siya ng sampu.
Mm-mm.
Siyete nga lang sa T V. Ginawa lang ng sampu ni boss. Para wala nang butal.
Thank you.
Uh, salamat.
Okay, sige, thank you.
Tawag lang uli, boss.
Okay po.
Sige.
So syempre mga tol, kailangan natin ikabit yung nabili nating L P G dahil nagmamadali nga ako mga tol. Baka kasi masira yung niluluto ko, diba? So ayan mga tol, nakabit na rin natin sa wakas. Ayos, gumagana mga tol. So luto na naman tayo ulit ng ating alamang.
Yo, meron na. Ayan tol, dumating na yung L P G natin. Kailangan natin mabilis ang luto. So ayan tol, after ng two hours ng pagluluto, sinabay ko na rin magluto ng ano, dinner. Ayan, di ba?
Sinabay ko na rin pala tol magprito ng ating bawang dahil gagawa na rin pala tayo ng ating chili garlic mga tol. So ayan mga tol, luto na rin pala yung ating second batch ng chili garlic. Kinat ko na pala yung video mga tol, hindi ko na pala pinakita kung paano ko ginawa. Tapos gagawa na tayo ng ating mga sticker logo mga tol. Babaguhin ko pala tol yung sticker logo ng ating chili garlic pati ng ating gourmet alamang. Canva lang pala ako nag-i-edit ng mga logo mga tol para mas madali, di ba? So update ko kayo mga tol sa next na video ko mga tol about ito sa aking sticker logo.
So ayan tol, magpapahinga na ako. Gabi na. Mga ten thirty na siguro. So, see you tomorrow. Charap!